IMBISIBOL. Kwento ni YNA REYES at MIKE AMANTE. Ikawalong anak si Botong sa pamilya. Hinahanap-hanap niya ang atensyon ng kanyang mga nakatatandang kapatid. Ngunit parang invisible siya sa kanila. Isang araw, nakaisip si Botong ng kakaibang paraan para mapansin siya ng lahat. Gustong gusto ni Botong maging bida sa mga kapatid niya. Pero abala silang lahat kaya hindi siya nakikita.
Ate, may sorpresa ako sa'yo. Ditse, gusto mong makita ang drawing ko? Sanse at Sanse, pwede ba akong sumali? Kuya, teka, meron akong ipapakita. Diko, tingnan mo itong ginawa ko. Sangko, Sangko, tumingin ka naman dito.
Yamot na yamot na si Botong. Nagtataka si Botong, bakit kaya hindi siya nakikita? Invisible kaya siya?
Tatay at nanay, ay salamat, dumating na sila.
Tuwang-tuwa silang makita si Botong, pati na ang drawing niya. Bilib na bilib ang lahat kay Botong. Damang-dama niya, siya ang bida ng pamilya.